Kababayan, no, meron kaming kawali dito. So, ibibilad lang namin yung kawali dito sa araw kasi napakainit. Yan o, mga kababayan. Ibibilad namin yung kawali dito para magpiprito kami ng itlog. Yan o. Para titestingin natin yung nagtitrending ngayon na na pwede daw magprito dito sa may init ng panahon. Yan. So, ilalagay lang natin dito mga kababayan, no, sa gitna. Yan. Ay, napakainit. Yan, no? Yan. So, iiwanan lang natin mga kababayan. So, para painitin muna natin. Yan.
A few moments later.
Na mga kababayan, oh. Yan, umiinit na, oh. Yan, hintayin lang natin. Iwanan lang natin yan para uminit lang muna siya. Kukunin lang natin yung ipiprito natin, tsaka mantika. Yan mga kababayan. Kababayan, yung mantika na pagpiprito natin, no. Yan. Tingnan natin kung mainit na. Yan, oh. Ay, sus, napakainit. Ay, grabe, napakainit, oh. Ayan, so habang hinihintay natin na uminit yung kawali, yan, lalapitan natin. Ito na yung mantika, oh. Ayan, so. Ay, grabe, mainit na, oh. Ay, napakainit na. Lalagyan natin ng mantika mga kababayan, oh. Yan, mantika. Para magpiprito na tayo ng itlog, oh. Oh. Yan, papainitin muna natin sa mga kababayan. Iwanan muna natin ng sandali.
Nice.
Sa pinainit natin yung kawali dito sa may mainit na ano. Kasi napakainit ngayon, no. Yan. So magpiprito kami ng ulam dito. Yan. So pinapainit na namin na so kailangan muna mainit na mainit bago natin ilagay yung
A few moments later.
itlog na lulutuin. Yan, oh. Kasi ito pala yung lulutuin natin, no. Yan, sa init. So titignan natin kung maluluto talaga siya. Yan. Titistingin lang natin kung maluluto niya. Maglalagay lang tayo ng isa.
Ayan oh. Mainit na nga oh. Ay, mainit na mga kababayan oh. Naluluto niya nga talaga yung ano oh. Yan oh, mainit. Grabe oh. Yan. Oh, hintayin lang natin oh. Sobrang init na talaga yung ano oh. Napakainit talaga ng ano panahon ngayon oh. Na maluluto niya talaga yung ano. Yan oh, babaliktarin na natin oh.
Paano masabi?
Nagluluto kami dito sa ano, init. Yan oh. Ay grabe oh. Talagang maluluto niya talaga yung ano sa sobrang init oh. Grabe. Ayan oh. Totoo pala mga kababayan na sa sobrang init ngayon, maluluto niya talaga yung ano, yung lulutuin mo talaga dito. Ay grabe oh. Oh, maglalagay pa tayo ng isa oh mga kababayan. Yan. Ay grabe oh. Yan oh. Luto talaga oh. Napakainit talaga ngayon mga kababayan. Yan. So yung piniprito natin oh. Yan, malapit ng ano, maluto.
Baliw ka yata eh.
So tanggalin na natin yung isa. Kasi luto na. Yan oh, lutong-luto na oh. Yan, maglalagay na naman tayo ng panibago.
Gunggong ka.
Yan oh. Para maluto naman. Yan. Ay grabe, napakainit talaga oh. Ano mga kababayan oh. Ihahalo na natin yung itlog para maluto na. Ay, napakainit talaga. Yan oh, habang niluluto pa yung natira mga kababayan, yan oh. Ito na yung naluto natin oh. Yan. So yung iba, yan, niluluto pa ng mga kababayan. So hintay-hintayin lang natin at maluluto rin yan mga kababayan oh. Ay grabe, napakainit talaga. Ayan na yung naluto oh. Yan na po mga kababayan oh, naluto na siya oh. Yan. Babalik rin na natin yung itlog. Yan oh, talagang oh, lutong-luto talaga siya oh. Ay grabe oh, babalik rin natin mga kababayan oh. Yan. Yun oh. Hintayin lang natin yung maluto mga kababayan. Ay grabe. Napakainit talaga dito. Yan oh.
Ano mga kababayan, oh, maluluto na, oh. Yan. So, pwede na yata to mga kababayan, oh. Yan, oh. Pwede na. Grabe, oh. Tanggalin na natin mga kababayan kasi luto na to. Yan. Oh. Luto na mga kababayan. Yan. So, medyo pa, pwede pang magprito ng ibang ano. Oh. So, ito. Ito yung prito, oh. Yan. Tikman natin mga kababayan, oh. Yan. Luto nga siya, luto. Luto nga mga kababayan, oh.
Ah, sarap.
Ito na mga kababayan, so kain na tayo. Yan, so hanggang dito na lang yung video natin mga kababayan. Please subscribe at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga videos na gagawin. Maraming salamat!